Morning guys, makabuting buhay po. Ito po, medyo puyat dahil nga po itong salang natin, alas 12 na po uminit yung taas niya, yung ano po dapat. Ito po, <laughs> alas 12 na po ng gabi uminit to. Kung wala pong mga singaw yung plastic ko, alas 12 po ng gabi bumilog siya. Pag sa manual naman po at butas yung gamit nyo, pag hinawakan nyo po yung taas na to, di na tatagal ng 5 seconds yung kamay nyo. Sobrang init na po, ganun po. Pag na uminit na po ng ganyan, ano, tsaka pa lang po kayo magbibilang ng 8 hours, ganun po. Eh, dahil po sa basa yung kahoy ko, hirapan po ako magpalakas ng apoy. Kaya ito po yung sinasabi kong bawal ang shortcut. Dapat po sundan natin ang tamang procedure para po yung mga pinagpaguran natin hindi po masayang. Hindi po biro mag-invest ng malaki tapos kakatamaran lang po. Yun po. Tsaka nilakihan ko ng konti yung butas dito. Tinanggal ko yung ano, kasi na ano siya, para po ba siyang nabubulunan. Kaya nilakihan ko po ng bagya. Pero okay naman po siya. Init na. Puyat lang po talaga. Ayun po, makabuting buhay po. God bless po. Ayun na po pala yung mga tanim namin. Itong apat na to, ito po yung sasama-sama. Yung mga binhi po na ginawa natin. Dahil nga 50-50 po. Yan lang ang nakinaya namin na gawin. Para po hindi kami masyadong naabala. At yung isa naman po na yun, sa akin na po yun, sarili ko na pong binhi yun. Yung pong ano na yun, tatlong binhi lang po nilagay ko doon, tatlong supot. Marami na po yun, dapat lang po dalawa. Pero kasarapan, pag maraming binhi, maganda bunga. Ito naman sa atin, naglagay ako ng dalawang binhi ko, nag-multiply ko na lang dyan po sa apat na yan. Bali sa dalawa. Tapos hinalo ko yung binhi natin. May goods naman doon sa binhi natin, pero yun nga, mas maganda yung naglagay na ako ng 100% na mapapakinabangan natin yung binhi. Para pwede po masayang din. Kasi may ingredients po yung binhi natin ginawa eh. Sa substrate ko po yun. Ayun po. God bless po at makabuting buhay po. Salamat.